Hmm.
Sulit biyahe kay Kenneth ah.
Kakain lang eh.
Solid.
Yung mga malalaki ito, lagay mo. Ha? Yung mga malalaki yun. Wait lang.
Excited magbabat ng malaki ah.
Para wala na yung dulo. Mamaya, gutom na ako eh.
<laughs>
Ano yun? Yung may lakas pa.
Oo, wala na nakasira. Hindi pa kasi nag-break eh.
Eh!
Unahin mo tong unahan para magkaroon ka ng tapakan. Hindi marunong tong taga ano, kamada oh.
Ma'am, guguho kasi, ma'am. Sorry. Guguho nga ni.
Tapos muna.
So ayan na nga po mga paps, andito po tayo ngayon sa B V R Bodega Sale, uh, TowerVille, San Jose del Monte, Bulacan. Dito po matatagpuan nyo ang mga bodega sale mga paps na mga bagsak presyo. Ayan, katulad po nitong welding machine na to. Ito po is for only two thousand five hundred pesos lang po yan. Ayan mga paps. So ayan, oh. M I G welding machine na po yan. Saka, ayan, nabubukas po yan. Ayan, ganyan, nabubukas po yan. M I G welding machine na po yan. Complete accessory. Ayan. Kasama na po yan dalawang pang-ipit. Ayan, napakarami pong stock niyan ngayon dito sa B V R uh, Bodega Sale mga paps. Sa mga naghahanap at kailangan ng welding machine, punta po kayo rito mga paps. So, ayan. Bagong dating lang po yan. Ito po, uh, sa mga naghahanap po ng uh, robotic vacuum cleaner dyan. Ito po for only uh, four hundred fifty pesos with humidifier na po yan. Ayan mga paps. So habang naglilinis siya, may lumalabas na usok dyan. Hayaan nyo lang po, maglilinis po siyang mag-isa. Ayan, for only uh, four hundred fifty, four hundred fifty pesos po. Ayan, mayroon pong sumunod sa kanya. Uh, ito, medyo malaki. Robotic din po siya. Robotic vacuum cleaner. Ayan. Ito po nagkakahalaga na ng six hundred ninety-nine pesos dito sa B V R Bodega Sale. Ayan, napakamura na po niyan. So kung dalawa naman po ang bibili nyo, mabibili nyo po at ibibigay sa inyo ng nine hundred ninety-nine pesos lang. Dalawa na po yan. Ayan, may maliit, humidifier, built-in humidifier, tsaka itong malaki. Ayan, mga bagong dating po yan dito sa B V R Bodega Sale mga paps. Ayan po, makukuha nyo ng uh, nine hundred ninety-nine pesos yan, dalawa na yan. Pero kung bibili nyo isa-isa, ito four hundred fifty po. At itong isa naman po ay six hundred ninety-nine pesos lang. Ayan.
At ito po, oh yan, mga bagong dating, kasama din po ng mga camera at vacuum robotic po ito. At mga bagong dating dito sa V V R Bodega Sale. Mayroon pong A H D digital video recorder. Ayan po mga paps, for only nine hundred ninety-nine pesos lang po dito sa V V R Bodega Sale yan mga paps. Ayan yan oh. Ito po. Ayan oh. Ayan siya mga paps oh. Brand new po yan mga paps. Ayan oh. A H D D V R mga paps for only uh, nine hundred ninety-nine pesos lang. Ayan. Dito lang po yan sa V V R Bodega Sale, TowerVille, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan.
Follower, follower.
Ayan mga paps oh, sa mga naghahanap ng barena dyan. Ayan po, ah, dalawang klase po ang mayroon dito sa V V R Bodega Sale mga paps. Mayroon pong ah, seven hundred twenty watts for only six hundred pesos lang po. At mayroon din pong barena na one thousand one hundred watts for only eight hundred pesos lang. So dalawang klase po, ah, dalawang watts, isang seven hundred twenty watts at saka isang one thousand one hundred watts. Yung seven hundred twenty watts is six hundred pesos lang. Yung one thousand one hundred watts naman po is for only eight hundred pesos lang po. Ayan mga paps. Ayan. Medyo maliit po yung seven hundred twenty watts. Unlike po doon sa one thousand one hundred watts is malaki. Ayan po siya. For only eight hundred pesos lang po. Ayan, may barena na po kayo. Heavy duty po yan. Ayan po yung tatak. Ayan. one thousand one hundred watts. Vander Pro. Ayan po. Vander Pro for only eight hundred pesos. Dito lang po sa V V R Bodega Sale, TowerVille, San Jose del Monte, Bulacan yan. Napakarami pong stock. Mga bagong dating po yan mga paps ngayon. Kaya sa mga naghahanap po niyan, naghahanap ng power tools, punta lang po kayo rito sa kanila mga paps. Ayan. Sa mga naghahanap naman po dyan ng grinder, ayan po oh. Grinder po, uh, for only six hundred pesos lang po. Ayan, may grinder na po kayo. Heavy duty grinder. Ayan. Vanderbilt po yan. Ayan mga paps yung tatak. Vanderbilt. Ayan. seven hundred eighty watts. May grinder na po kayo for only six hundred pesos. Dito lang po yan sa V V R Bodega Sale, TowerVille, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan mga paps. Ayan. So hindi po kayo maubusan. Marami po yan. Nakikita niyo po sa video, marami pong mga stock. Mga bagong dating po niyan, kalalapag lang po ngayon mga paps. Oh. Barena, grinder, ayan, napakarami po. Ayan, may mga water pump pa dyan. Sa naghahanap ng water pump, ayan mga paps. So, punta lang po kayo rito. Napakaraming water pump po dito sa V V R Bodega Sale mga paps. Ayan, no.
Oh, ito naman po mga paps, oh, sa mga naghahanap ng sapatos dyan. Ito po, kadadating lang po, rubber shoes for only four hundred ninety-nine pesos dito po sa B B R Bodega Sale. Ayan, may sapatos na po kayo. Ayan, napakaganda po niya, no? Brand new po yan mga paps, oh, ayan. Ayan mga paps, oh. For only four hundred ninety-nine pesos lang. Ayan, oh, mamimili po kayo ng design, ng kulay. Ayan, napakaganda po nito. Ayan, oh, pang motor. Ayan, napakaganda ng spike, oh. Dito lang po sa B B R Bodega Sale yan. TowerVille, San Jose del Monte, Bulacan mga paps. Ayan, bagong dating po yan ngayon. Ayan, for only four hundred ninety-nine pesos mga paps. Rubber shoes, mamimili po kayo ng design. Tulad niyan, may kulay red, kulay black, may kulay white. Ito may kulay black. Ayan mga paps, oh. Ayan, napakaganda, oh. Ayan, oh. Dito lang po sa B B R Bodega Sale yan. For only uh, four hundred ninety-nine pesos. Ayan. Brand new po yan. Napakarami po niyan. Ayan, oh. Oh. Ayan. Marami pong stock na sapatos. Kung sapatos man po ang hanap nyo. Ayan. Marami din pong mga power tools. Okay. So, ayun mga paps. So, ito, welding machine, Vanderbilt, heavy duty po yan for only one thousand five hundred pesos lang po dito sa B B R Bodega Sale. Ayan mga paps. Pakita ko po sa inyo. Ayan, magandang klaseng welding machine po yan. two hundred fifty ampere. Uh, ano na po yan, uh, portable D C inverter welding machine mga paps. Ayan. Vanderbilt U S A po yan. Oh. Ayan yung tatak ko. For only one thousand five hundred pesos lang po. So dalawang klase po yan. Mayroon pong uh, two hundred fifty watts for only one thousand five hundred pesos at mayroon naman po tag two five na welding machine. Vanderbilt din po yung tatak. So dalawang klase yung welding machine na dumating dito sa B B R Bodega Sale mga paps. Yan. Punta na lang po kayo rito at sa mga naghahanap ng mga welding machine dyan, eto na po ang kailangan nyo. Ito na po, oh. Ito na po hinahanap nyo. Vanderbilt U S A. Ayan po mga paps. For only one thousand five hundred pesos lang po yan dito sa B B R mga paps. So ano pa pong hinihintay nyo? Yan, punta na po. Ayan mga paps, mga bagong dating po yan, oh. Sa mga naghahanap ng grinder dyan, oh. Grinder for only six hundred pesos lang po, oh, dito sa B B R Bodega Sale. Bagong dating. Ayan, six hundred pesos lang po yan. Ayan po siya. Vander Pro, U S A po yan. U S A yung tatak, yung made. Ayan mga paps, oh. Vander Pro for only six hundred pesos. Ayan, dito lang po sa B B R Bodega Sale yan.
Ayan po, oh, U S A. Vanderbilt. Ayan, U S A made. Ayan, ano lang po yan ha, six hundred pesos lang po dito sa V V R Bodega Sale, mga bagong dating. At hindi lang po yan dumating sa kanila, marami pong mga barena. Ayan po, yung barena po nila dalawang klase. Mayroon pong seven hundred twenty watts at saka one thousand one hundred watts. Yung one thousand one hundred watts po, ito medyo malaki, for only, uh, eight hundred pesos. Ayan po, eight hundred pesos lang po, Vanderbilt yung tatak, U S A. Heavy duty po yan. For only eight hundred pesos. Yung medyo maliit, ayan, ito po yung tag six hundred pesos po dito sa V V R Bodega Sale mga paps. Vanderbilt din po yan, U S A, heavy duty rin po yan mga paps. Oh. Kaya sa mga naghahanap ng barena, grinder dyan, punta lang po kayo rito sa V V R Bodega Sale, napakarami po niyan. Sa mga naghahanap din po ng water pump, ayan po, sa naghahanap ng water pump, napakarami po dito. Oh. Ayan. Sa naghahanap ng welding machine dyan, for only one thousand five hundred pesos, mayroon na po kayong two hundred fifty, two hundred fifty amperes, Vanderbilt U S A, heavy duty welding machine mga paps. Dito lang po sa V V R Bodega Sale yan. Ano pa pong inaantay nyo?
Sabi ko na.
Ayan mga paps, oh, eto oh, mga bagong dating, terno na, terno na po ito, pambata for only ninety-nine pesos lang po ito. Ayan oh, brand new po yan. Ayan po siya. Ayan, napakaganda po nung tela niyan for only, uh, ninety-nine pesos lang po dito sa V V R Bodega Sale yan. Ayan, marami pong stock niyan sa mga gustong mag-wholesale. Punta lang po kayo rito sa V V R Bodega Sale. TowerVille, San Jose del Monte, Bulacan mga paps. Ayan po. Napakarami po niyan, mga bagong dating po yan. Uh, pambata, terno na po yan for only ninety-nine pesos lang. Ayan mga paps, so ito po, uh, panlagay sa sasakyan nyo, sa cambio. Ayan po yung thread niya.
Baby, oh.
Ganito po, uh, design niya, kulay blue, napakaganda. Oh. Ayan, for only ninety-nine pesos lang po yan dito sa V V R mga paps. Ayan po siya, marami pong stock ngayon dito, mga bagong dating mga paps. So, ayan. Uh, so sa mga naghahanap nito para sa sasakyan nyo po, ayan, punta lang po kayo dito sa V V R Bodega Sale. Napakarami po niyan. Ayan po, kulay blue. Kulay blue po siya. For only ninety-nine pesos lang po. Ayan, marami pong stock niyan. Kaya ano pa pong hinihintay nyo, punta na po kayo rito. At may solar light din po na ganito. Ayan. Maganda to oh, sa gilid ng bahay nyo. Ayan. Lalagay. Available din po ito. Bagong dating din po yan ngayon lang mga paps. Ano, mga strap. Ayan, panalo na kami ito mga paps. Oh.
Ayan mga paps, napakarami po nilang uh, portable uh, pressure washer for only four hundred ninety-nine pesos. Dito lang po yan sa V V R Bodega Sale. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan, sa mga gustong bumili nito, ayan, may kasama na po siyang battery. Ayan. For only four hundred ninety-nine pesos lang po dito sa V V R Bodega Sale mga paps. Bagsak presyo po yan mga paps. Ayan, napakarami po dito ngayong mga uh, power tools, grinder, barena, welding machine, water pump. Ayan. Meron pong malalaki, may sumunod sa malaki. Ayan, iba-iba. Mayroon din pong mga sandals for only uh, two hundred ninety-nine pesos lang. Ayan mga paps, mga Nike, mall pull out po yan. Ayan, napakarami po. Ayan. Ayan mga paps, oh, napakaraming mga ilaw, mga ganito oh. Dito po sa V V R Bodega Sale. Ay mga wallpaper. At mayroon pong ganito oh. Ayan, napakarami po niyan. Mura lang po yan. Ayan, dito lang po sa V V R Bodega Sale yan mga paps. Napakarami nyo po mabibili rito. Ito may mga pamatay ng lamok oh. Napakarami. Iba-ibang kulay. Ayan. Ayan, sa naghahanap po ng amplifier dyan. Ayan po, amplifier. Ayan, power amplifier po yan. Available po dito sa V V R Bodega Sale yan. At meron din pong ganito. Ayan. Network video recorder. Viewable anywhere, anywhere. Ayan, mga paps, oh. Available po yan. Bagong dating lang po ito mga paps dito sa V V R Bodega Sale. Ayan, pati po mga ganito. Uh, telescope, binocular. Ayan, binocular telescope for only four hundred twenty pesos. Ayan mga paps. Ayan, dito lang po sa V V R Bodega Sale yan. Ayan, set na po yan. May cellphone holder ng kasama. Ayan mga paps, uh, stainless steel faucet. Ayan, for only uh, two hundred ninety-nine pesos lang. Dito lang po yan sa V V R Bodega Sale, TowerVille, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Napakaganda po nito mga paps, pambahay. Stainless steel faucet for only uh, two hundred ninety-nine pesos lang. Ayan, ikakabit nyo na lang po. Ito, may kasama na po siyang o-ring. Ayan po, napakaganda oh. Yayamanin, stainless steel. Ayan po, faucet. Napakamura na po niya, no? For only two hundred ninety-nine pesos dito lang po sa V V R Bodega Sale. Ayan po yan mga paps, oh. Stainless steel faucet. Ayan.